Hi guys, Inday Vlogs! You what's up guys? Don't forget to subscribe my YouTube channel and share. Thank you. So guys, ato na din. Hi guys, Inday Vlogs! You what's up guys? Don't forget to subscribe my YouTube channel and share. Thank you. So guys, mag pinirito na tayo guys, no? So ato na din ibubo ang idiwol guys. Hindi na guys. Malayo ko ano dapat guys kay ano hindi ko mahadlok guys. Huwag mong kalimutin, masisira ang buhay mo. Papa, hadlok ko. Ako na na. Ah, mama. Eh. Ko ah. Maglibot-libot na lang ko ano tungod sa inyo. Na. Tama na guys eh. Daghan kayo. Ato aning ko anon guys ang ay, ang isda guys. Atong ko anon guys ang isda ha. Agoy, hadlok mo gud guys. Paghinay-hinay lang jud ta ani guys. Kadi mahuhog. Mama! Yawan na ako guys! Nakuyawan ako guys oy! Pwede na yung buto? <laughs> Kuyawan ako guys! Pa, ikaw kuno aning pinakalas! Hadlok lagi ko! Habulbaan ako guys ay! Mama! Muday, sunodon-sunodon ko sa aso guys! Ito ning hugasan guys eh. Huwag man. Hadlok magud ko guys. Ah, mama. Mama! Ah, ay! Yawan ako ba? Sabi ni si Papa. Papa, imo man ko palayo. Oh. Ay, mahadlok ko. Ah, Mama!
Ay. Good na guys kay ang pinakabuto gud aso ganiya do guys, buto kayong aso. Hey, naabot dire. So inani ni binirito guys, magpitik-pitik ko, napitikan ko dire. Sakit. Lisod jud daday guys, sakit kayo. Ato na rin. What? Ato na rin ning ipapasok guys. Ignorant ni. Pag maghinay jud ta ani guys, dapat tanawa guys ha. Inani, inani jud ni guys. Nga mamitik mo ni pa. So inani jud ni. Muna kami mga bata. Si mami untay magkuan na na magtrabaho. Pero karon ako na jud magtrabaho. Tanawa guys. Klaro kayo ning kuan guys ka nagluto guys kay kanang singot man ko. Duha-duha man jud kuan ni guys ha. Umni klaro oy. Nahadlok ko sa as kuan. So maday ini guys no. So ako na rin ng bali ang usa. Duha man gud ko guys. Dire jud ta dapat guys. Mura ko mahadlok kay muana ang aso guys ang ana. Sa ato din ning balihon guys ron. Saong na ni. Ay, kasingot ni Inday Vlog. Kung napa to akong mama guys. Trabaho jud eh. Oh. Ay, makuyawan jud ko guys. Ah. Saan magbalian ni guys ay?
So guys, paday ni guys to. Kung di na ni ibali guys, ang kani guys, karang luto na ni guys, basta kuan. Ato lang yung tan-awon guys, so kuan ba? So si mama guys, si pinapato ako inahan, wa pa to katrabaho layo guys. Sus! Kuan to guys, trabaho do na mama. Nga ako itig limpyo sa kanang lamesa guys. Baba man ko jud guys. Nya, karon na. Wa naman si mami, adto naman layo. Limpyuhan, limpyuhan sa tani. Ay. Ay sa guys ha. Sumaday ni guys. Sana day guys. Ay. Oy! Di mo ka mo anhi, oy! Paanhi ha? Kaunon ka. Sumaday ni guys, oh. Bye-bye! I love you all. Don't forget to subscribe to my YouTube channel, like and share. Thank you.